Ayan. Nandito pala si Boss. <laughs>
May tao pala.
Ano, boss? Kumusta?
Lang.
Ano nang kalagayan sa ating saging ngayon?
Ano na, nag-umpisa nang magbunga.
Ah, ilang buwan na nga to?
8 months.
8 months na pala siya magbunga?
O, pagka maganda alaga, minsan, oh, yung mga 8 months na lang matured, umpisa na.
Ang bilis naman. Parang ano na, ilas na yung dahon tapos may puso na.
Di, mayroon na, oh, lumabas na talaga.
Saan?
Ayan, oh.
Ah.
Ah, lumabas na yung ano. Lumabas na yung puso, yun, sa dulo.
Umpisa na talaga is 8 months lang talaga siya, no?
8 months, pagka maganda alaga.
Pero grabe naman ang pag-alaga nito. Parang itlog.
<laughs>
Takot mabasag. Ayun oh, may bunga na siya, oh.
Ano na, yung pinaghirapan.
So, pinakauna na ano yung ano no, yung hindi tissue.
Hindi, kasi ano din to, nauna din to ng konti kasi yun doon, 7 months kasi yung doon banda.
Ah, 7 months pa yun?
Oh, halos lahat naman, basta maganda lang alaga. Ang ano lang ng tissue, talagang sensitive sa sakit.
Hmm.
So itong macro kasi medyo matibay. Kaya kung ako, macro.
Mas matibay ang macro sa tingin ko.
Oh.
Mas una siya, oh.
Same result. Yan o, nakakatuwa. Bunga. Kaya tuwing umaga dito ako. Eh, pero,
Siguro ito lang ang nauna kasi laging napapansin. <laughs>
hindi, marami pa yan dyan, pero biruin mo kasi
Pero kasi una tong tinatanim eh. Oo.
sa loob ng 8 months, tinadtad mo to, tinadtad mo to, tapos every morning dito ka hanggang sa paglaki.
Oo. Ito talaga siya. Oo. Parang nasanayan na siya.
Oo. Kaya ito yung ano ngayon, ay ano, hindi, marami na itong may lumabas na bunga.
May isa din pala dyan? Bunga? Ah, ano na to pala?
Mga 10 eh, siguro, hindi ko pa napuntahan doon. Ayan o, kita mo.
Dumaga na gyud siya.
<laughs> Yan ang nakakatuwa pagka sa farming, ayan o. Oh, lumabas na.
Oo. Yan lang kasimple ang kaligayahan, ano?
<laughs> Ganun lang ang kaligayahan natin mga farmers.
<laughs> Pag lumabas na yung bunga. Super excited, 8 months lang nga yan, oh.
Yan, ang dami pang dadaanan yan. Ang dami pang...
Ako nga, nagtanim ng mais, excited na lalabas yung mais. <laughs>
Mabilis lang nga yung mais eh. 4 months, maka-harvest ka na. Ito kasi 8 months hanggang 1 year.
Oo.
Nakakatuwa.
Galing naman. Sana walang malakas na ano.
Oh, madami pa tong dadaanan eh.
Oo.
Kaya ang gagawin natin dito, prevention.
Lahat talagang ano.
Tukod ka agad kahit na walang hangin.
Oo. Kailangan pa yun ng suporta.
Oo, tukuran. Prevention.
Pero ano, parang matibay ito dito.
Oh, matibay pero hindi natin alam din yung hangin eh.
Oo. Ah, paglakas talaga, walang
Oo, eh, baka bibigat na siya pagka habang lumalaki, mas mainam na yung nakatukod na kaagad.
hindi mo siya mapigilan. Pero na-amaze lang ako, sir, kasi straight yung ano pala ba? Kaya na amaze talaga <laughs> ako.
Ah,
Ipaganon mo siya, oh, ang straight straight talaga.
yun kasi yan, yung
Tapos, pag ganito din straight, so anong tawag doon?
ano to eh, hindi, wingkang kung tinatawag nila.
Triangle?
Eh dapat naman talaga ganito, lalo lalo na.
Oh, straight ganon, straight ganito.
Mm. Lalong-lalo na ganito, high density kasi ang lapit oh.
Oo.
So kailangan talaga may inner at outer ng hangin at saka yung araw makapenetrate.
Oo.
So maganda linya kahit saan yung araw, matatamaan siya ng tawag dito yung araw sa ilalim, ibig sabihin lumalaki pa rin siya kahit malapit.
Mm. Okay, kaya may space siya.
Kasi pag hindi naka-straight yan, yung dalawa malaki, yung apat maliit kasi nga nagtatabunan sila.
So kaya pag bigay din ng kasunod, followers, kailangan din straight.
Mm. Oo, straight din. Straight ka din magbigay ka.
Para hindi mawala yung linya.
Manage.
Tingnan mo yung ang ganda tingnan, no?
Nakalinya lahat yan.
So, ang ganda tingnan siya. Lalo na pag ang bunga din sabay-sabay dito banda.
Mangyayari talaga yon pagka ano, mga siguro mga abot na siya ng 30% na magbunga.
Oo.
Maganda na siya tingnan.
Maganda yun ba? Ganito straight tapos lahat bunga ganun.
Mm.
Para siyang akrusan.
Kung saan kasi pabor yung puno niya banda, doon lalabas yung bunga. Ay doon siya gaganon. Kung saan yung
Pero sa gastos, magastos ang lakatan, ano?
magastos pagka sige ka lang ng sige. So dapat talaga may mga yung monitoring at saka yung consistent ka na maglinis, wag yung padamuhan mo muna bago ka maglinis kasi doon na lalaki yung expenses mo.
At ano lang to, pag magpa-farm talaga, tiyaga lang.
Tiyaga.
Kasi sa umpisa dito, hindi ganito tong lugar na to.
Oh, hindi mo masahan na magkaganito.
Imagine, ano to?
<laughs>
Hindi mo makalaing maganito yung ang porma niya, di ba?
Mm.
Almost 8 months na ngayon, di ba?
8 months talaga ngayong August kasi January tayo nagtanim eh.
Mm. Ayan po si Ka Agri TV, guys. Super pogi at super mabait yan. Kaya mabait din yung lakatan niya na nagbibigay ng bunga. So ano talaga, pag farmer ka talaga, pag lumabas na yung bunga, parang ang saya-saya mo. Kaya yung mga farmers ka, mababaw lang talaga ang kaligayahan, no?
Mababaw pero ganun din naman eh yung kaligayahan sa malakihan at saka maliitan.
Tapos, oo, tapos pag ano, pag harvest minsan, dihado pa kasi mura.
<laughs> Oo, sige lang, importante.
<laughs> Pero kahit na mura, masaya pa rin. <laughs> Kasi nakapag-harvest, di ba?
Masaya tayo doon sa importante, masaya tayo doon sa ginagawa natin.
Oo. Kahit anong bagay, basta konti, kahit kontento ka, masaya ka na, di ba?
Ayan, di ba ang ganda?
Every morning talaga dito, diretso ako. Mas ano ko pa to.
Kaya siguro na-upset yung sa dulo kasi minsan hindi mo na <laughs> naabot doon.
Hindi, pinupuntahan ko rin doon.
<laughs>
Pero maganda yon kasi ano nga yun doon eh. Iba kasing similya doon.
Hindi, pag galing kasi ako doon sa farm ko, doon ako dumadaan. Pagbungad mo ng ganyan, ang ganda kaya tingnan.
Ganda.
Oo.
Malayo na kasi pag <laughs> minsan diretso na ako doon.
Oo. So maraming salamat po ka Agri TV. Hindi ko alam nandito pala siya <laughs> sa farm.
<laughs> Ayan, maraming salamat din sa inyo.
Oh, so,
Ayan, maraming salamat.
yan po. Hello po mga ka-beauty farm. Ito po ang farm ni Mini Farm Lakatan ni Ga Agri TV. Ayan, super ano na, parang malapit na siyang magbunga. Kaya dumadaan po tayo dito para makita natin kung ano yung sitwasyon. Kasi nga the last week is walang ulan. So, umuulan na ngayon. So, pinag-anuhan nila ng dahon. Yung tinatawag na deleafing. Yung tanggalin pala yung dahon. Ah, ganyan siya. Yan. Ganun siya. Kaya malinis na malinis talaga siya mga ka-beauty farm. Yan. So far ano talaga siya. Pag ganyanin mo siya, straight din siya papunta doon. Yan. Pag paganon mo siya, straight din. Pag paganon, straight din. Diba kung gaano siya ka-straight, oh. Yan. Yan na ang saging ni Ga Agri TV. So, super productive talaga mga ka-beauty farm. Yan. Kaya pag may tinatanim tayo, may aanihin talaga. Kasi ano pa to, almost 8 months. Kasi last vacation with the Ga Agri TV here. Yun ang pagtanim niya. Kaya hindi na siya nakabalik sa Isabela kasi yun nga, dito na siya nagpo-focus. At doon guys, banda is that is tissue. Alam mo ba yung tissue? Yung mga nasa laboratory lang. Ito yung macro, yung saha na pinapatubo niya. Yun. Dito banda. Dito. Mas ano siya talaga. Mas productive siya. At saka parang matibay yung ano. Mas matibay yung dito. Oo. Yun. Tapos may ano dito laban na. Wala namang bunga. Walang bunga yata. Oo.